Makailang beses nang naningil ng pautang si Aling Estrelita. Pero ang kanyang mga tawag, text, maging pagpunta sa bahay ng nangungutang, nauwi sa wala. Ang kanilang usapan, isasangla ang bahay sa halagang 20,000 piso. Dumulog na sa barangay si Aling Estrelita, pero wala ring nangyari.
After 6 months, 7 months, 7 months, medyo hindi na, ano, mga puro pangako, puro pangako. Lahat po ng summon na di nakakarating sa kanya, busy ang sinasabi niya.
Kaya naglakas loob si Aling Estrelita na magsampa ng kaso. Napag-alaman niyang mas madali na ngayong magsampa ng kasong sibil sa Metropolitan at Municipal Trial Courts kapag ang hinahabol ay money claim. Kabilang dito ang bayad para sa utang, upa, serbisyo, pagbebenta at pagsasangla. Sa ilalim ng Revised Small Claims Procedure, hindi na kailangan ng abogado para sa mga maniningil ng hanggang 200,000 pesos. Ang kailangan lang ay itong small claims form at mga supporting documents. Matapos magsampa ng kaso, agad aabisuhan at papasagutin ang sinampahan ng kaso at magtatalaga ng petsa para sa hearing na hindi lalampas ng 30 araw mula nang magsampa ng kaso. Kapag hindi nagkaayos sa hearing, agad magdedesisyon ang huwes sa loob ng 24 na oras.
One day of hearing, no extension, no postponement is allowed. And then the decision of the judge to be rendered in 24 hours or in one day is final, executory, and unappealable.
Ang Revised Small Claims Procedure ang nakikitang solusyon ng Korte Suprema para mabawasan ang libo-libong kasong isinasampa sa korte at mabigyan ng remedyo ang mga mahihirap na hindi kayang magbayad ng abogado. Mas mura ang filing fee at posible pang makakuha ng exemption kapag indigent. Pero para hindi maabuso ang sistema, may karagdagang bayad sa bawat defendant na idadagdag. May dagdag bayad din kapag higit limang beses nang nagsampa ng kaso sa loob ng isang taon.
Sa small claims, papanatilihin natin na ang batas ay maging simple, mabilis, abot kaya.
2010 pa nang unang ipatupad ang Small Claims Procedure. Pero Pebrero ng nakaraang taon lang tinaasan ang halaga na maaring singilin mula 100,000, ngayon 200,000 pesos na. Ayon sa Korte Suprema, umabot na sa 13,000 small claims cases ang naresolba noong 2016. Mas mataas ng 10,000 kaso kumpara noong 2015. Pinaigting naman ng Korte Suprema ang information campaign sa social media, maging sa mga paliparan at embassies para makinabang din ang mga OFWs. Pero ang inaasahang higit na makikinabang sa proseso ay ang mga kagaya ni Aling Estrelita. Batid niyang maliit lang na halaga kung tutuusin ang 20,000 piso. Pero para sa kanya, prinsipyo ang kanyang ipinaglalaban para hindi pamarisan ang mga taong tumatalikod sa pagkakautang. Mike Navallo, ABS-CBN News.